Good morning mga kalapatid. So ayun, uh, tinamaan ng sakit yung mga ibon natin. Uh, one eye cold. Oh, so kahapon uh, talagang pikit na pikit yung mga mata nila. Gaya nito. Itong mga to. So dito ko sila nilagay. Bale itong mga to naka-quarantine sila. So ito yung mga healthy na ibon natin. Ayan yung mga nandyan. So ito nalaman ko lang last nung Monday na napansin ko, nasa malaking kulungan kasi sila. Dito sila sa malaking kulungan. Napansin ko na mayroon silang one eye cold at ang masakit nun, napakarami nilang tinamaan ng one eye cold. So nung Lunes talagang pikit na pikit ang mata nila. Kung ano-ano nang hinahanap kong gamot. Uh, magamot lang sila. So may nag-recommend sa akin ng Cure Gold. Ka Cure Gold. Oh. So kahapon uh, pinainom ko sila. Kahapon lang din kasi dumating. Nag-order pa ako sa Shopee no Monday. Tapos Tuesday ata. Tapos ah uh, ingay ng manok. Tapos kahapon lang dumating. So pagdating kahapon, uh, pinainom ko kagad sila. So ayan. Buti sa awa ng Diyos, dumilat-dilat na yung mga mata nila. Kahapon talagang pikit na pikit yan. Tapos sinasabayan ko ng eye glue. Eye glow ba yun? Sa generic, generic, oh, eye glow. Sa generics pharmacy ko nabili. Tapos ayun, sinasabayan ko. Pinapatak ko sa mata nila. So ayan, medyo nakadilat na sila. So ito, tinamaan din to. Pre, pa-comment ka guys, anong pwedeng igamot dyan? Yung isa, yung blue bar na yun. Namaga yung namaga yung ano, mukha niya. Pa-comment naman po guys kung anong pwedeng, ay natanggal yung singsing. Mukhang masyado maliit pa yung paanong inakay niya. So bukas ko na, ay sa ano ko na lang ilagay. Bukas or sa isang araw. Ito guys, oh. Ayan, kung papansin ninyo, ayan oh. Pa-comment ka guys, ano pong pwedeng igamot dyan. So pinainom, pinainom ko na rin to ng Cure Gold kahapon. So medyo lumakas-lakas naman. Ngayon oh, bumabara ako na ulit. Ah, uh, ano ba? Ang hirap pala magkalapate. <laughs> So pagpasensya nyo na ako guys kasi bago lang din ako sa pagkakalapate. Ah, medyo parang hindi nga maganda yung simula ko kasi diniretso ko na na maramihan agad. So ito yung mga kasama nung walang ano, walang one eye cold. So ay may mga one eye cold. So buti ito yung mga to, hindi sila nahawa. So ngayon, ma siguro mga Dalawang buwan na to sa akin tong mga to, mga inakay pa to nung pinagkukuha ko. Ngayon, nilagyan ko ng tape para i-training na sila. Uh, naka ano na rin, uh, nakapag-viewing na rin sila. So ang gagawin ko ngayon, uh, syempre medyo kinakabahan ako. Nilagyan ko muna ng tape yung mga pakpak nila. Tapos susubukan kong pakawalan. Tingnan natin kung kung marunong na sila umuwi. Pagka na, mm, kita ko marunong na sila, siguro tatanggalin ko na yung mga tape. <clears throat> Yung iba kasi parang ang ginagawa nila, pinuputulan nila yung pakpak. Tapos after nun bubunutin para tumubo ulit. So ako kasi nanghihinayang ako sa pakpak nila. Tsaka medyo nababagot ako magantay pa kung patutubuin ko na naman. So magaganda kasi silang ibon. So nanghihinayang ako. Nanghihinayang ako kung puputulin ko yung pakpak nila. Mga bata pa kasi yung mga yan. <clears throat> Tapos ito may mga inakay din ako. Ito may itlog na to, malapit na rin magpisa yan. Ito yung mga nandito, meron pa kasing kulungan dito, nasa labas sila. Pinapaarawan ko, ayan. Uh, ito kasi, yung dalawang inakay niya dyan, may bulutong. So pinaarawan ko para matuyo. Sinasamahan ko rin ng ano, ng paminta. Meron din dyan. Uh, pinapaarawan ko rin, may mga inakay din yan. Tapos, ito baka magpisa na rin to. Pati yan nandyan. So, ito naman, ayaw maglimlim na ito ngayon. Ba't kaya? Di siya ngayon naglilimlim. Siguro after niya kumain, baka bumalik sa limlim yan. Ito guys, napansin ko, pinaghiwalay ko na ng kulungan yan eh. Ayaw talaga pumares na ito. Siguro parehong lalaki to. Ito kasi lalaki, oo. Ito, ang sabi sa akin ng pinagkuhanan ko, babae daw. Pero hanggang ngayon, ayaw pa rin niya parisan yan. Gustong gusto pa naman kumasta na ito. Itong checkered ko. Ito wala pang pares to. So ito, kakapagpares lang nilang dalawa. Buti naman pumares na. Ito kasing itim, yung pares niya, nakawala. Eh, breeder din yon. Hindi ko butcher. So ayun, nawala. Umalis na. Bumalik siguro sa dati may-ari. Eh, sabi nung pinagkuhanan ko, hindi raw bumalik sa kanya. So hindi ko na, hinayaan ko na lang guys. So ito, uh, may itlog na rin itong dalawang to. So sana gumaling tong mga one eye cold na ito mga to guys, kasi mga karamihan dyan ano, uh, kakalipas inakay lang. Ito inakay na inakay pa to. Kakalipas lang din. So sana gumaling na yung pure gold nila nang sa ganun makapagbalik na sa dati.
Mga matrain ko na rin sila. So ayun lang guys. Uh, salamat po. Suggest naman po kayo para sa kalusugan ng mga ibon ko kung anong mga magandang gawin. Bigyan nyo naman ako ng tips and subscribe na rin po sa aking channel. Malaking bagay po, malaking tulong po ito nang sa ganun mamonetize na rin tayo ni YouTube. Sa ngayon twenty-five subscriber pa lang ang meron ako. So sana po mapansin ninyo and sana masuportahan ng ating maliit na channel. Maraming maraming salamat po and God bless po sa inyong lahat.